Dagko na kay kog singot, mga migs. Hmm. Nalata na ang lubot sa pasayan unsa asa man ako tanggalon itong iyahang hugaw ay lutuon ko man nagway tanggal-tanggal, bahala na ron eh. Hmm. Hmm. Hala. Twenty na eh ba? Tusukon man gud to nya. Ano, ano. Wala may tinai. Lutuon ko gyud ni ron nga di tanggalan og tinai. Yan, wala gyud oh. Hmm. Pila na ni akong natuslok. Wala jud. Putlan lang ni nako bungot oy. Hmm. Sa man na ay. Kilawon man gani nila sa uban. Na way tanggal-tanggal na og tinai. Kay nalata na ning isa ka pasayan oh. Natusak na ang lubot, wala na tanggalan, wala ako nakit-an og kuan. Sa ako na pagtanggal. Na. Mura gidangat ani ron. Hmm. Na. Putla na lang nako ning bungot oy, di na na nako ni kuag kinaon. Usa man na pagkuag kinaon nga di man ako makit-an. Pugson. O. Amang kinaon na na dapit o pasiguro na pamahaw ni nga mga pasayan ba. Siguro na pamahaw ni kaon kaya may walay tinai. Ambot ani ay. Walang kasiguraduhan eh. Lutuon nga wa kuha tinai.